Magandang tanghali po.
Oras na para sa maiinit na balita.
Nagse-cellphone ang dalawang lalaking yan habang nakaupo sa labas ng isang barangay hall sa Santa Cruz sa Maynila nang biglang dumating ang riding in tandem at tinutukan sila ng baril ng angkas nito.
Hold up na pala. Mga on-duty na tanod ng barangay ang dalawang biktima. Ang iba pang detalye ng balitang yan, maya-maya.
Ngayon po mainit ang panahon, doble ingat po sa mga kinakain. Dahil sa Kidapawan City, mahigit 10 po ang naospital dahil sa hinihinalang food poisoning.
Sakit. Ang itinuturong dahilan, ang kinaing halo-halo mula sa isang tindahan.
Sabado po ng hapon nang isa-isang dinala sa ospital ang mga nakakain matapos makaranas ng pananakit ng tiyan at pagsusuka. Kabilang po sa kanila ang isang batang 3 taong gulang. Pansamantala munang ipinasara ang tindahan habang hinihintay ang resulta ng test mula po sa sample ng halo-halo.
Sinubukan ng GMA Integrated News na kunan ng pahayag ang may-ari ng tindahan pero tumanggi siya. Agad naman daw silang nakapagbigay ng ayuda sa mga biktima. Base sa huling ulat, may 3 pasyente pang nasa ospital pa rin.
Para makaiwas po sa food poisoning, narito ang mga dapat tandaang tips. Ugaliing malinis lagi ang kamay at mga gagamitin sa pagluluto bago at pagkatapos maghanda ng pagkain. Dapat ding ihiwalay ang hilaw sa lutong pagkain para iwas kontaminasyon.
Tiyaking maluluto ng mabuti ang pagkain. Huwag itong hahayaang maiwan sa room temperature ng 2 oras para hindi mapanis. At ilagay ang pagkain sa mga malinis na lalagyan saka isilid sa refrigerator. Maigi rin pong tiyak tayong malinis ang tubig na ating iniinom.
Big time taas presyo sa mga produktong petrolyo ngayon pong araw. May dagdag presyo na 1 peso at 55 centavos sa kada litro ng diesel. 1 peso and 10 centavos naman ang pagtaas sa gasolina, habang 1 peso and 40 centavos naman para sa kerosene. Inirekomenda naman ng Department of Energy na bigyan na ng fuel subsidy ang mga PUV driver dahil sa pagtaas ng singil sa oil products. Ayon sa LTFRB, hinihintay na lamang nila ang utos ng Department of Transportation para ipamahagi ito sa mga PUV operator. May tapyas naman po na halos piso ang singil sa kuryente ng MERALCO. Katumbas po yan ng halos 200 piso bawas sa electric bill ng mga kumukonsumo ng 200 kilowatt hour kada buwan. Sabi ng MERALCO, bumaba ang singil dahil sa pagbaba ng power generation at transmission charges.
Tumaas naman po hanggang 30 pesos kada kilo ang presyo ng pulang sibuyas sa Dagupan, Pangasinan. Mula sa 50 pesos noong isang linggo, nasa 70 hanggang 80 pesos na po yan ngayon. Sabi po ng ilang nagtitinda, sapat naman daw ang supply ng pulang sibuyas, pero tumaas lamang talaga ang kuha nila mula sa supplier. Sa Metro Manila naman, naglalaro mula 68 pesos hanggang 130 pesos ang kada kilo nito, batay sa pinakahuling monitoring ng Department of Agriculture. Ngayon pong araw ng kagitingan, tumitindig ang ilang grupo laban sa paulit-ulit na panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Detalye po tayo sa ulat on the spot ni Oscar Oida. Oscar?
Yes, Connie, pasado alas 9 ng umaga ng pangunahan ng bagong Alyansang Makabayan ang iba't ibang organisasyon para sa isang kilos protesta para pagsigawan ng kanilang panawagan laban sa umano'y militarisasyon sa West Philippine Sea. Sinimulan ito ng isang motorcade na sinundan ng pagmarcha ng grupo patungo sa harapan ng konsulado ng China dito sa Makati. Nais nilang matuldukan ang anilay panghihimasok at paulit-ulit na pananakot ng China sa mga sakyang pandagat ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Anila, ito raw ay malinaw na pananamantala ng China sa teritorial na integridad ng kanyang mga kapitbahay. Itinaon ng grupo ang protesta sa araw ng kagitingan. Sumisimbolo daw ito sa dedikasyon ng mga Pilipino na labanan ang mga dayuhang mananakop. Dapat daw ay umalis na ang China sa West Philippine Sea, sirain ang mga ilegal na istruktura at kilalanin ang 2016 arbitral ruling na nagsasabing walang basihan sa international law ang 9-dash line. Giit pa ng grupo, ang lehitimong paglaban sa panghihimasok ng China ay hindi dapat humantong sa pagtatayo ng mga dayuhang militar na pasilidad sa bansa. Bunsod ng kilos protesta, pansamantalang nabarahan ang daloy ng trapiko sa may Gil Puyat, partikular yung patungong EDSA, kung kaya't ginawang two-way ang kabilang lane. Pero pasado alas 6 ng umaga, nagmarcha na papalayo ang mga ralista at muli nang nabuksan ang nasabing kalsada. Connie?
Maraming salamat, Oscar Oida.
Pagpapalakas ng depensa sa South China Sea ang isa sa mga inaasahang tatalakayin sa kauna-unahang Trilateral Summit ng Pilipinas, Japan at Amerika. Sa Huwebes gaganapin ang summit kung saan magpupulong sina Pangulong Bongbong Marcos, Japanese Prime Minister Fumio Kishida at US President Joe Biden sa White House sa Amerika. Kasunod ito ng Maritime Joint Patrols na isinagawa ng Pilipinas, Amerika, Japan at Australia sa gitna ng tensyon sa South China Sea. May nakatakda ring bilateral meeting sina Pangulong Marcos at Biden. Ang Chinese Foreign Ministry tutol daw sa mga ganitong pagpupulong na posible raw humantong sa tensyon sa rehiyon. Bukas, bibiyahe si Pangulong Marcos pa Amerika.
Happy Tuesday, mga mare at pare! Nagpasikat ang It's Showtime host sa paghula ng top answers sa Family Feud. Pero bago yan, may unkabogable surprise din ang show kay Vice Ganda.
Anong song ang karaniwang kinakanta sa birthday party? Ann.
Happy birthday!
Hindi nga! Galing! Alam mo, feeling ko hindi eh. Tingnan natin. Nandyan ba ang happy birthday?
It's a prank kasi ang first question, pa-birthday surprise pala kay Vice. Happy and thankful naman ang TV host. Sa episode kahapon, nagharap ang Team Vice Ganda at Team Anne Curtis. Ang Team Vice ang naglaro sa Fast Money Round kung saan sina Vice at Jhong ang representatives. Hindi man nakuha ang jackpot, lucky at happy naman sila sa game.
Agaw pansin sa ilang pasahero ng bus at ng ang bawbaw isang uri ng tricycle na yan sa Bonifacio, Misamis Occidental. Paikot-ikot kasi ito sa gitna ng kalsada kahit walang driver. Napatigil tuloy ang mga sasakyan. Maya-maya, lumapit ang isang lalaki at sinubukang sumakay sa driver's seat. Kalaunan, napatigil din ng lalaki sa gilid sa kalsada ang bawbaw. Hindi malinaw sa mga nakasaksi kung bakit nagpaikot-ikot ang naturang sasakyan. Ito na ang mabibilis na balita. Sumiklab ang sunog sa barak sa SSS compound at dalawang abandonadong stall sa EDSA Kamuning sa Quezon City. Itinaas sa unang alarma ang mga sunog at nasa 8 fire truck ang rumisponde. Napulang apoy matapos ang kalahating oras. Walang naiulat na sugatan. Patuloy pa ang investigasyon ukol sa sanhi ng apoy. Halos 3 oras na wala ng kuryente sa barangay Sipac Almacen sa Navotas kaninang madaling araw. May lalaki kasing umakyat sa poste ng kuryente roon. Paliwanag ng lalaki, may humahabol daw sa kanya kaya siya umakyat sa poste. Humingi siya ng paumanhin sa mga naabala. Ayon sa Navotas Police, nakita sa record na may kasong robbery sa Eastern Samar ang lalaki. Naibalik na ang kuryente sa lugar.
Mga mare at pare, big success ang Sparkle Goes to Canada Tour ng ating Kapuso Stars. Sa Calgary leg, nagpakilig ang Sparkle Love Team sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz, Ruru Madrid at Bianca Umali, at Barbie Forteza at David Licauco. All out din ang performance ni Boobay na nagbigay saya sa mga kapuso. May pre-show games mula sa sponsors kabilang ang GMA Pinoy TV at Front Acts mula sa Filipino community sa Calgary. Dumalo rin sa show si Consul General Zaldy Patron.
Sa sold-out na Toronto leg naman, magkahalong kilig, entertainment at all-out performances din ang ibinigay ng Kapuso artists. Happiness overload naman dahil sulit ang pagdalo ng mga kapuso natin doon.
Mga kapuso, dahil po sa easterlies, asahan muli ang mainit na panahon at mababang tsansa ng ulan sa halos buong bansa ngayong pong Martes. Ayon sa PAGASA, posibleng umabot sa 44 degrees Celsius ang heat index o damang init sa Dagupan, Pangasinan. May limang iba pang lugar ang pupwede hong makaranas ng danger level na heat index. Habang dito po sa Metro Manila, partikular na sa Pasay, posibleng umabot sa 40 degrees Celsius ang damang init. Iilang lugar lamang sa bansa ang may tsansa ng light to moderate rain sa mga susunod na oras. Base po yan sa rainfall forecast ng Metro Weather. Sa patuloy na kakulangan sa ulan at tumitinding init, tanging ang Magat Reservoir ang nakapagtala ng pagtaas ng water level sa nakalipas na 24 oras.
Madaling araw noong April 6, makikita ang dalawang lalaki na nasa harap ng barangay hall sa Santa Cruz, Maynila. Nakaupo ang dalawa habang nagsiselfone. Mga tanod pala sila na nakaduty ng sandaling iyon. Ilang saglit pa, dalawang lalaking magkaangkas sa motorsiklo ang dumating. Nilapitan ng angkas ang dalawang tanod, tinutukan ng baril at kinuha ang cellphone. Kinuha rin pati sombrero ng isa sa mga biktima. Ayon sa Manila Police District, identified na nila ang nanutok ng baril.
Ngayon, kinase file na po natin, upon backtracking and investigation, na-identify na natin yung suspect at na-file na natin kanina sa piskalya po yung information for robbery hold up po.
Taga Maynila raw ang suspect at dati na rin nasangkot sa parehong krimen. Hindi pa matukoy ang pagkakakilanlan ng rider. Pinuntahan namin ang mismong barangay hall kung saan nangyari ang pang-hold up. May humarap sa aming kagawad ng barangay pero tumanggi siyang magsalita kaugnay sa pangyayari. Hindi rin humarap sa amin ang mga biktima. Nico Waje, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa gitna po ng dumaraming pertussis cases, posible raw magkulang ang bakuna rito sa susunod na buwan.
Makakausap natin si Health Department OIC Assistant Secretary and Deputy Spokesperson Dr. Albert Domingo. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang hapon, magandang umaga po pala, Sir Raffy and Sir Connie. Good morning po.
Opo, si Connie po ito. Ano ho ang backup plan sa inaasahang kakulangan sa bakuna po para sa pertussis vaccine sa Mayo po?
Salamat po sa tanong. No? Linawin natin na meron pa tayong bakuna ngayon sa gobyerno. Ito po yung pentavalent. Pero tama po, ang inanunsyo ng ating kalihim, si Secretary Herbosa, is malapit na pong maubos kasi nagre-responde po. No? Ang good news is, ang ating pong mamamayan ay mas nagiging aware at nagpapabakuna sa pentavalent.
Meron po tayong mga vaccines sa private sector. Hindi ho tayo mauubusan sa market. Ang linilinaw po ng ating kalihim is yung stocks po na prinocure na hawak ng gobyerno. At ang backup plan po natin para dito is maliban or dagdag pa dun sa 3 milyong dosis na parating sa Hunyo, ay tayo kukuha ng mga DTP. No? Yung DTP, diphtheria, tetanus, pertussis, is mas luma. Ibig sabihin, mas matanda na pero very effective pa rin na vaccine. Kasi kumpara dun sa pentavalent na 5-in-1. So may nakikita tayong posibleng emergency procurement na gagawin natin para pagdating ng Mayo ay hindi tayo mauubusan. The directive of the Secretary is hindi dapat maubusan ng vaccines in the government pile po. Kasi yun yung libre.
Okay. Pero ASEC, sa akin pong mga nakausap din ano, sa aking programa po sa Pinoy MD, marami na ho sa kanila daw ang nagpupunta sa mga health centers nila at wala na talaga ho silang makuha na pertussis vaccines as of now. No? Ito pa lamang hong Abril, wala na silang makuha.
Yes, yan po yung sinasabi nga natin na ang consumption is tumataas. Na monitor po natin yan. Ulitin po natin, no, hindi lamang po sa health center meron. Alam po natin na may bayad sa private, meron po doon. Kaya yung mga libreng vaccines, yun yung ating papalitan. Yun yung bibigyan ng DTP na ating pong bibilhing agaran sa this coming April, or this April rather, and this coming May.
All right.
Okay, maraming salamat po sa inyo, ASEC Albert Domingo ng DOH. Nasa Bataan ang Pangulo para sa pagdiriwang ng ika-82 anibersaryo ng Araw ng Kagitingan at may ulat on the spot si Ian Cruz. Ian?
Yes, Raffy, hindi raw dapat mawala yung espiritu Bataan at bagkus ay dapat maging inspirasyon ito ngayong may mga panibagong hamon ang Pilipinas. Ito nga ang mensahe ng Pangulo sa pagpunta niya sa Dambana ng Kagitingan dito sa Pilar Bataan ngayong araw ng Kagitingan. 82 taon matapos ang Fall of Bataan, dapat daw maging inspirasyon ng kabayanihan ng ating mga ninuno, makamtan lang ang kalayaang tinatamasa ngayon, lalo na ngayong may kinakaharap na banta ang bansa. Idiniin ng Pangulo na hindi tayo dapat pasupil at paapi, lalo na sa sarili nating bakuran. Pinare-review rin ng Pangulo kung sapat ba ang benepisyo at separation pay ng mga sundalo na nagkaroon ng permanent disability sa line of duty para sa pagtatanggol ng bayan. Kasama ng Pangulo na nag-alay ng bulaklak ang Chargé d'Affaires ng Amerika na si Robert Ewing at Japanese Ambassador to the Philippines Endo Kazuya. Kasama ng Amerika ang Pilipinas noong World War II kalaban ng Japan. Pero ngayon, kapwa natin strategic partner ng dalawang bansa. Kapwa nila inanunsyo ang kahalagahan ng magaganap na kauna-unahang trilateral meeting ni Pangulong Marcos, PM Kishida Fumio at President Joe Biden sa Huwebes sa Amerika. Samantala, sinabi naman ni Vice President Sara Duterte, dapat daw isapuso at tutukan ang mga aral ng kasaysayan na nagbigay sa atin ng tinatamasa nating kalayaan sa ngayon. Mula sa Dambana ng Kagitingan, diretso sa Balanga, Bataan ng Pangulo para pasinayaan naman ang programang Pabahay doon. Yan ang latest mula rito sa Bataan. Balik sa iyo, Raffy.
Maraming salamat, Ian Cruz.
Ito po ang Balitanghali, bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.